Hello mga ka-teammates, ako nga po pala si Leo Nathaniel Cosio, ang may-ari ng L' Jacks Potato.
Tara na dito sa Newtown Plaza. Dito lang kami sa Sitio 3, 4884, Barangay Bagong Bayan, Santa Cruz, Laguna. Katabi lang namin ang Big Boss Restaurant. Katapat naman namin ang Arlene's Macalinao, Quezon Puti. At katabi namin ang Alfonso Dental Clinic.
Nagsimula po yan sa pangalan ko pong Leon. Tapos kasi ang pangalan rin po ng girlfriend ko, Lian. Kaya po nabuo yung L' Jacks Potato. Na-inspire po ako kay Spudman, yung nagbebenta po ng baked potatoes po sa UK. Kaya naisipan ko rin pong gayahin. Kasi kung may Spudman sa UK, bakit di po natin lagyan ng L' Jacks Potato sa Santa Cruz, ang bayan ng mga superstar?
Yeah, baby! That's what I've been waiting for.
Ang L' Jacks Potato po, may limang variants po ng baked potatoes. Una po, ang beefy shawarma, cheese bomb, blazing pork, at garlic ranch crisp. At ang pinakabago po sa lahat, ang pork and beans po. Simula po nung natapos yung renta ko po doon sa night market sa plaza, nahirapan na po ako makabenta kasi po wala nga po ang physical store. Buti na lang po, nakilala ko po si Sir Tim at tinulungan niya po ako para magkaroon po ako ng pwesto dito sa Newtown Plaza. At ngayon, nakakabenta po ako ng maayos dahil po sa tulong po ni Sir Tim. Ang ma-advise ko po sa mga gusto po mag-business, huwag po kayo matakot mag-try kasi magsasucess rin po yan. Kagaya po nitong L' Jacks Potato po. Tsaka huwag niyo na pong iisipin kung kailan po sisimulan. Simulan niyo na po ngayon. Pwede niyo po kaming kontakin sa Facebook page po namin na L' Jacks Potato at sa main account ko po na Leo Nathaniel Cosio. At ang phone number po namin ay 09658235879. Gusto niyo po ba matikman ang baked potatoes ng L' Jacks Potatoes? Tara na dito sa Newtown Plaza. Ano sasabihin ko?
Cut! Take 20.
<laughs> Hello, mga... <laughs> Bakit po ba L' Jacks Potato ang pangalan po namin? <laughs> Namin tuloy. <laughs> Ang ma-advise ko lang po sa mga gusto mag-business po, try lang po, ay, <laughs> try lang lang. Ay, bloopers na ito ah. <laughs> Tapos po yung sa,
Team TM Channel. Team TM Channel. Team TM Channel. Team TM Channel.